Yo, what's up mga bossing? Welcome back sa ating channel. For today's video, nandito tayo sa shop ng ating tropa, Baak Works. At yun na nga, binaklas na agad yung dibdib ng ating motor para ilagay ng tropa natin yung bracket sa mini driving light na ipapalagay natin. At ito naman mga boss, yung mini driving light na ipapalagay natin, maliit lang yan. At ito din yung domino switch na ikakabit natin. Meron din ako shrink couple tube para magamit natin sa mga wiring. At ito, ina-assemble na nga ng tropa natin yung mini driving light. Shout out na rin sa may-ari ng Mio Sporty na to, kulay black, ko-convert niya na Mio one na kaha. Shout out din sa fiancé ko, kasama ko siya ngayon. Napakaganda, all goods. Tips ko na lang din mga boss, kapag magpapalit kayo ng cover na Mio one na kaha, yan, dapat ay orderin nyo na lahat ng mga kasamang pyesa para kapag ikinabit, isang salpakan na lang. Magkaiba ang pyesa ng Sporty at ng Mio one na kaha. At yan, napakaganda, napakaangas ng Mio Sporty convert sa Mio one na kaha. All goods in the hood. Shout out sa Team Garute dahil doon nabili yung ibang pyesa na ginamit dito. Napaka-pogi. All goods. Yo, balik tayo sa motor natin. So, bali nag-adjust nga pala kami sa fender. Pinababaan namin ng konti para magkasya yung mini driving light. Hindi siya sumabit doon sa front fender. At yan na nga, all goods na, naikabit na natin. So bale tatlong nut lang ang kinabit natin dyan. At yan na nga, ginabot na kami ng gabi dahil meron pa mga minodify na kaunti para hindi sumabit sa fender natin yung mini driving light kapag naikabit na. All goods. At ito na nga ang finished product ng ating pinakabit na mini driving light. Napakaganda, napakaliwanag. All goods in the hood. All goods. Hanggang dyan ang ating video mga bossing. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Ride safe and peace out.
Grabe.
Bye-bye.